So yan po guys, ang lakas ng ulan dito. Salamat sa Panginoon at nadiligan din ang mga uhaw na puno. Ayan. Ang lakas po ng ulan. Sa wakas, sa 5 buwan na walang ulan. Ayan. Mga patay na po yung puno ng kahoy at saka mga saging. Kukunti na lang po yung dahon dahil sa sobrang init ng panahon. So ayan, nadiligan din ang mga puno ng nakapaligid. Salamat sa Panginoon at isang magandang blessing ito na kanyang ipinagkaloob. Ayan. Ang lakas po ng ulan. Hindi na rin ako magdidilig sa aking mga tanim na mga gulay dahil sobra pa sa dilig. Ayan. Ayan po. Ang lakas ng ulan. Kulang na isang oras na 'tong ulan na 'to. Ayan. Nagsimula ito alas 4.